May cooking na, may gala pa. Mga igang, kumusta po kayo dyan? Gandang buhay po. Eto, matamis na naman ang pagsasamahan natin. Nadatnan ko po itong mga hinog na mangga sa bahay ng kapatid ko nang minsang bumisita ako sa Las Vegas. So ito ginawa ko. Gumamit po ako ng isang latang kondensada. Pagkatapos po, isinunod ko na rin ang isang latang gatas evaporada. Ganito po ba kayong magbalat at maghiwa ng manggang hinog? Ito letter A. Tanggalin po natin ang laman ng mangga sa balat, sa pisngi. Tapos itataob nyo po, hihiwain nyo ng pahaba at hihiwain nyo ng paiwa. Dito po ako lumaki sa letter B. Sa loob pa lang ng balat, hinihiwa nyo na. Hiwang pahaba at tsaka paiwa, pero hindi po tatago sa balat yung inyong kutsilyo. Tsaka nyo po kukutsarahin yung laman. So ano sagot nyo? Ano mas madali? Letter A o letter B? O minsan babaliktarin nyo lang, ganyan, no? O, tapos kakainin nyo na. <laughs> Ihalo nyo na po ang mangga dun sa gatas. Pagkatapos itabi nyo po sa refrigerator hanggang sa lumamig. Pag malamig na malamig na yung mangga at gatas, tsaka nyo po ilagay itong bagong luto nyong ube bilobilo. Dapat mainit yung bilobilo para malambot pa. O tsaka nyo siya iserve at kainin. Ngayon, kung mura naman po at kaya ng budget ang manggang hinog sa palengke, eh de lagyan nyo pa ng mangga. Yung manggang kalabaw ang gamitin nyo para matamis. Eh pag malamig, tignan nyo, oh, sarap niyan. Simpleng-simple, oh. Ube na bilobilo at saka mangga. Tapos ang laban. Kung marunong na po kayong gumawa ng ube bilobilo, eh de skip nyo na, fast forward nyo sa dulo dun sa ating mini tour. Okay? Ito po ginamit ko, mochiko, pero kadalasan ito po ang ginagamit ko. Ah. Pareho din po yan. Lagyan nyo ng ilang patak ng ube flavor yung tubig. Tsaka nyo po dahan-dahang ihalo dito sa ating glutinous rice flour o malagkit. O pagkatapos, pagsamahin nyo na, haluin nyo at pagkatapos gumawa kayo ng maliit na bola. O ube bilobilo na. Tsaka nyo dahan-dahang ilagay dito sa ating kumukulong tubig. Pag lumutang na, de luto na, mga 5 to 7 minutes o hanguin nyo na po. Ipakikita ko po muna sa inyo ang Lakeshore Drive, ang Chicago sa gabi. Maganda rin naman eh. We are driving on Lakeshore Drive. Maganda rin naman po ang Chicago lalo na pag maggagabi. Ito, takip silim na. Enjoy lang kayo ha. We are heading towards downtown, heading south. Medyo maraming sasakyan kasi rush hour na eh. Mga 6 o'clock na ng gabi. So maraming tao nang pauwi galing sa trabaho. Ang nasa kaliwa po nito is Lake Michigan, kung saan maraming tao ang naglalakad, nagja-jogging, lalo na pag maaraw. Sa kanan naman, ang Lincoln Park Zoo. Maganda rin doon, lalo na pag Christmas. Magandang mag-tour dito sa Lakeshore Drive dahil maraming makikita. May lake sa kabila, tapos maraming magagandang makikita sa kanan. So kung meron kayong mga kaibigan na bagong dating sa Chicago, this is a good place to drive into. Siyempre, ang pinapakita ko sa inyo yung magagandang parts ng Chicago, yung malinis, mahangin, pero meron ding mga ibang lugar, just like many countries and many communities, meron ding hindi kagandahan at hindi kalinisan.
Well, kung ako po ang tatanungin nyo, syempre, bias ako because I love Chicago. For me, Chicago is a beautiful city and second home to me. Ito po ang Vietnamese town dito sa Argyle Street sa north side ng Chicago. Dumadayo po ako dito para bumili ng mga Asian delicacies and pastries, just like what you're seeing now. Pasok tayo dito sa isa sa mga dinadayong bakery dito sa Argyle. Kadalasan maraming tao, buti wala. Minsan masungit pa yung tindera. <laughs>
Gusto ko ito.
At kung gusto niyo pong kumain ng mga Vietnamese pho and Vietnamese dishes, o eh, dito kayo pumunta. Thin slices of beef, tapos isasama nyo sa napakainit na sabaw. Broth. Beef noodle soup.
Lime. Lot of food.
The Vietnamese sausage, I guess some sort of satay. What is that?
It's just
<laughs> But, so here's the usual, everybody. O baka nalimutan nyo yung panghimagas na ginawa natin. Pwede po ba ipakishare nyo para maraming makapanood? Mag-comment po kayo below and let me know kung nag enjoy po kayo sa ganitong style ko ng vlogging where I add mini tours sa aking mga cooking videos para dagdag kaalaman. Ito po ay para sa mga kaibigan natin na hindi pa nakakarating ng Amerika. At least kung merong magtanong sa inyo, may alam kayo. Di man kayo nakarating, at least alam nyo. Okay po ba? Please comment below. Nandiyan pa kayo? Tapos na! <laughs>